Aries, maging maingat ka sa pagsasalita ngayong araw na makabanggit ng tungkol sa pagmamahalan, nang makaiwas ka sa mga bagay na pwedeng maging suliranin at huwag basta ikaw aayon sa ibang makakausap nang makaiwas ka sa suliranin sa pera, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, mag-ingat ka sa mga gagawin mo ng apurahan, dapat ay maging mahinahon o relax para makaiwas sa biglaang pwedeng mawala ng pera, at huwag kang magpakabusog sa gabi para sa iyong kalusugan, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, maging mahaba dapat ang iyong pasensya ngayong araw, lalo sa mga kasama sa trabaho, nang makaiwas ka sa mga hindi mo inaasahang bagay na problema, at maging maunawain sa buhay pamilya, lalo na sa mga kapatid, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, na lapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, pag-iingat sa iyo sa paglalakad sa lansangan lalo na sa gabi at kung nag-iisa, at maging maunawain ka sa trabaho, ang naaayon na gagawin ng walang kalungkutan na may makuha, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, mag-ingat ka sa mga bagong kausap, at maging sa paggawa ng pagdedesisyon, at bigla ang pagtulong ngayong araw, dahil ikaw ang pwedeng matalo dapat na maging mas maingat sa buong araw, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Virgo, umiwas ka sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, lalo sa mga dating nakakausap para makaiwas ka sa kanilang motibo, at iwasan mo rin ang maglibre ng pagkain ngayong araw sa mga kakilala, para walang mawala na swerte sa iyo, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Libra, umiwas ka muna sa tao na nagdadala ng usap o chismis dahil hihilahin ka sa bad energy ng gastos at kalungkutan niya ngayong araw. Kung iyong makakasama ng matagal, kung may makakausap ka pagtungkol sa pera, ay maging istrikto ka para hindi sila makagawa ng ikakapahamak mo, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Scorpio, kung magbibiyahe ka ngayong araw, ay lagi kang maging alerto sa mga makakausap, dahil doon ka pwedeng magawa ng suliranin. Dapat na maging matahimik na lang nang walang makalapit na bad na tao sa iyo, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Sagittarius, huwag kang basta magtitiwala kagad ngayong araw, lalo na sa trabaho para ligtas ka sa gastos at problema, at huwag ka basta mag-inom ng alak ngayong araw, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, huwag kang magsalita kagad sa mga kausap ng iyong mga kaalaman ngayong araw para walang makuhang kahusayan mo at baka biglaan kang iwanan, na dahil wala nang kailangan sa iyo, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, maging alerto ka kung magbibiyahe, at saka sa sasakyan laging maging maingat at kung ikaw naman ay nagmamaneho, ay lalong maging mas maingat, at umiwas ka muna makipag-discussion ngayong araw dahil pwedeng magkaroon ng kaaway, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Pisces, maging maunawain ka ngayong araw sa pamilya, kung may usapan at lalo na sa trabaho nang makaiwas ka sa bad energy na pangyayari, at iwasan mo na maglibot sa gabi, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.